At sa punto pong ito, ating pong talakayin ang update patungkol po sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior muling ipinahayag ang commitment nito sa pagsuporta sa patuloy na pag-unlad ng estado ng mga manggagawang Pilipino. Sa mensahe po ng ating Pangulo nitong Labor Day, sinabi nito na ang pag-unlad ng isang bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat manggagawang Pilipino. Anya, matitiyak ng sambayanan na ang pamahalaan ay hindi lamang tagapagmasid sa pag-unlad, kundi aktibong katuwang ng sambayanan sa paglikha ng bagong Pilipinas kung saan ang lipunan ay patas at makatarungan. Patuloy anya ang mga proyektong magsusulong sa paglago at kasaganahan ng mga manggagawang Pilipino.
Taimtim po ang paninindigan ng gobyerno na hindi nito sila pababayaan. Bagkus ay higit pang itataguyod, hindi bilang tungkulin lamang, kung hindi bilang pasasalamat at pagkilala sa tunay na halaga at sakripisyo ng mga manggagawang Pilipino. Dagdag pa po ng Pangulo na ang trabaho ay hindi lamang daan para sa personal na pag-unlad, pero ito ay isang mahalagang kontribusyon sa kasaysayan ng bansa bilang bawat manggagawa ay nagsusumikap hindi lamang para sa pamilya, pero para sa ikabubuti po ng lipunan. Nagbigay pugay po ang Pangulo sa mga Filipino workers dahil sa kanilang dedication and hard work, sa kanilang mga sakripisyo at mahalagang kontribusyon sa nation building.
Sabi pa ng Pangulo na nararapat lamang na ang pagdiriwang ng Araw ng Paggawa ay gawin na isang pagkakataon upang bumuo ng mga konkretong hakbang upang matugunan ang mga pangangailangan ng bawat pamilya, matiyak ang kaligtasan sa lugar ng trabaho at mapangalagaan ang karapatang makamit ang magandang kinabukasan. At yan po muna ang update sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mister President on the Go.